Eh po, tayo po'y maghahapunan din kay Kalayas. Oh, yan.
Yan, magandang hapon po.
Tama-tama po, gagawa po tayo ng sausawan.
Yeah.
Ano ba utol ating pandaling yan?
Yeah, ay are, tutukan mo. Ah, quality quality.
Oo, aba, ay quality yan ah.
Oh.
Bulalo.
Bulalo. Wala tayong matatawag din ay.
Nanay po.
Pakita mo kay isaw no. Oo.
Pare po, ang una-unang gagawin natin. Tautawan. Lalagyan natin ng patis.
Gini na sa kabila ko isa.
Oo, hala. Yan, di na po kayo magsipaghapunan.
Ano talaga?
Areho ay fried bawang. Tapos areho yung ating sausawan.
Kanin.
Tapos ay meron pa po tayong mga arpo, mga panahog. Tapos are po yung bulalo. Bulalo ba rin utol?
Iyan ko ison. Oo.
Kutsara natin na rin. Ating aanuhan yan. Yan, areho yung ating are ba utol? Are na nga po.
Oo.
Labog na labog ito ah.
Ay, talagang mahigit 3 oras ko naman yung oo.
Nahiwalay sa laman, no. Binanatan.
Kaya naman tayo ay halos gabi na.
Yan. Mais. Ah, siyan, tama-tama po arit pang hapunan.
Oo. Tsaka yung panahon pati, pagkalamig.
Oo. Saan ba ito sasandukin?
Dito na tayo. Kanya-kanya ng ano tayo na may dadalwa-dalawa ay.
Ah, din na. Ready to ano na. Naay po, wala.
Iyo.
Ready na po tayo din eh.
Isasandok na kita ng kanin. Salamat po Ama sa mga pagkain ari po na nasa harapan po namin.
Bulalo. Ah, talaga.
Yan, ipagsandok mo ako na yat, ipagsasandok kita na rin kanin.
Nasikad-sikad po aray. Yan, oh. Kung po aray hindi bawal sa inyo, naay po.
Iya.
Yan, pasintabi po sa hindi kumakain ng karning baka.
Baka.
Naay po.
Wala dali ay. Ako'y
Yun, utol, yung isa yun, oh. Lalaki ng ano na rin, ano.
Ayan. Yan, kain po tayo mga kabis friend. Tubig mo.
Mais, saba. Utol, rin yung sausawan niyan, oh.
Ay, oo. Hala.
Gitna natin na rin din.
Yan, kakain po.
Ano ka balaan kanina?
May bisita. Kamayan na po aray. Ito, siling mano.
Ala.
Kutsara mo ba na rin bulalo natin? Meron ba tayo kutsara? Diretso na.
Ay, ayos na. Kanya-kanya na rin. Parang higop ano na oh.
Oo, yan, kakain po.
Haba. Kain po tayo.
Naaw-paw. Panalo. Saging muna.
Ito ay bersyon nating ano, yung iba ay hindi naglalagay ng saging.
Kain po.
Tamo ka iso yung karne. Oh.
Labog na labog. Ano, arang masarap. Dry bawang. Ano tawag dito? Fried bawang. Tapos ay sibuyas. Labog na labog yung ano-ano.
Oo.
Kaya naman dapat yung bagas ng mother cacao.
Ngayon ko lang napatunayan. Kaya pala pagkamahal ng bulalo.
Na bulalo. Ay.
Paglabog na labog. Aba, ay, pagkadami kong kahoy na nagamit.
Ay, siya. Baka gawa ng iba, pressure cooker. Ari siguro, no?
Pwede rin, baka, oo. Pero ako nag-research ba?
Pare.
Magaling, ito pala ang magaling panlabog. Gawa ng kahit siya ay tinanggal mo na dun sa apoy, tuloy-tuloy pa rin ang kulo.
Palyo.
Ang lakas pala ng init ng ganyan.
Matagal umano ang init. Mawala. Kakain po. Ah, hapon na na po, are.
Pati eh, yan ang ulan.
Saba, pampataas ng potassium.
Ay, ang dami pa na rin. Dadalhan ko na lang sila nanay. Ito uuwi. Magdala ka sa inyo.
Na po. Ang bulalo, oh.
Sarap ng sabaw, ano? Ay.
Yan, dahon. Yan, mais po.
Ala, lapang na po kayo mga kalayas. Oh, ay talagang, ayan, lapang na po. Oh.
Ang lambot ano. Kakain po.
Talagang siya ay, nahulog na nga. Oh. Tamo ka na nga, nahulog.
Yan ang masarap.
Oh. <laughs> Ay, ari, masarap. Oh. Lutong-luto, aba. Mm. Kapag pala,
Ready for ano po ari. Ilang kautol. Kaya mga 5, 6. Sa 6 naman sulit na sulit ano.
baka sa kanya.
Pero pag po pagkakasyahin ng isang pamilya, kahit 10, eh talagang
Kahit 10 ang tawag dito. Ano ba tawag dito?
bone marrow.
Ngayon. Ala, kanin pa. Pero ito, no?
Hala. Ari, dadalhin ko.
Ay, ari. Nahuhugay ay, oh. Mm. Oo. At halos mahugay ay, oh. Yung pala ganun.
Sarap.
Mm.
Nahiwala sa buto ano.
Mm. Kanina parang hindi magkakaigi.
Diretso yan.
Ay, sabi ko, basta't ari, hindi ko ari titigilan hanggat hindi malambot.
Nay po oh. Utol, dali oh.
Patay na ko yung akin. Ayos na. Ah.
Sabaw pala sulit na yun, utol.
Mm.
Iuwi mo naman yan ano.
Oo. Magdala ka sa inyo.
Nay po oh.
Ayan, ay, ako'y talagang gustong gusto ko ari, kaya <laughs> ako nagluto.
Mais. Nice one.
Itong mais, yung galing sa lumban.
Yellow corn.
Pwede rin ba yung ganito sa lagkitan sa ganito?
Baka.
O ito talaga yung pambulalo. Yellow corn.
Kahit alin. Sa atin naman kung ano available ayun na ah.
Sa bagay. Mm. Ay, sarap pa yun.
Hapunan na po aray.
Mm.
Sarap, sarap.
Ah, pag pala ganito ay ano, makipanggatong. Pero sulit naman.
Dati ito yung mga bagas.
Mm.
Ng madre kakao, ano?
Siguro po naman kung kayo nasa syudad, pressure cooker palagay ko.
Ay, oo.
Yung nasipol ba? Pressure cooker nga ba tawag dun?
Kaso ay parang may nakita ko sa Facebook, nakakasabog pala yung ganun. Nakakatakot din gumamit.
Pag masyadong ano, malakas.
Kanin pa.
Oo.
Ulam mo, hala. Ay, ako eh. Dami na nakain.
Okay na.
Mm.
Ah, panalo po. Pag naspawis. Tayo po'y pag-uwi, diretso ano na po tayo, diretso deliver na ng mga gulay.
Mm.
Hapunan na rin po, aray. Oho. Ay, excuse po. Ayan po, di-deliver pa po tayo ng kangkong. Tapos ito po uli. Talbos kamote. Sibuyas. Ayan po. Diretso na po tayo. Talagang ganado sa bulalo.